Wala siyang kasalanan. Inosente, inosente sila.
Alam ko, lalabas din yung totoo. Siguraduhin kong hindi ako yun.
Kasuhan mo ako. Asan ang hustisya doon? Kasi hindi naman ako yung taong gumawa ng sa taong mahal ko eh. Hindi ako yun eh. Pero kahit na ganito yung nangyari, kikilos ako para makuha yung hustisya. Hindi makatotohanan lahat ng sinasabi niyo sa akin.
Hindi ako titigil. Hahanapin ko yung hustisya ng anak ko.
Taong dalawang libo at dalawampu, nang danasin ng mundo ang isang pandemyang kumuha at bumago sa buhay ng sanlibutan, maraming pamilya ang nawalan ng mga mahal sa buhay dahil sa COVID nineteen, at mga establisimentong tumigil at nagsara, na nagdulot sa karamihan upang mawalan ng kani-kanilang mga pangunahing hanap buhay. Isa na dito ang tatlumpu't apat na taong gulang na si Robin Jang Lucero, o mas kilala bilang si Jang Lucero, ipinanganak noong February fourteen, nineteen eighty-six sa Cebu. Mabait at responsable, ganito ilarawan si Jang ng kanyang mga kaanak, dahilan kung kaya't hindi hinayaan ni Jang na mawalan ito ng pinagkakakitaan sa kabila ng pandemya. Pinasok nito ang pagka-carpooling, kung saan ay tumatanggap ito ng mga pasaherong inihahatid at sinusundo gamit ang sarili nitong sasakyan na kanya din namang naipundar. Kahit papaano ay nairaraos ni Jang sa pamamagitan ng pagka-carpooling nito ang mga pang-araw-araw nitong pangangailangan, dahilan para ipagpatuloy niya lamang ito sa kabila ng banta ng pandemya. June twenty-eight, twenty twenty, isang booking ang natanggap ni Jang, bagay na labis naman itong ikinatuwa. Ayon sa kasintahan nitong si Mea Amatorio, natuwa umano si Jang sa booking niyang iyon, dahil ito ay biyahe mula Calamba, Laguna papuntang Pedro Gil, Manila, nangangahulugan na malaki-laki ang ibabayad kay Jang dahil malayo ang destinasyon ng biyahe niyang iyon. Tutol pa umano dito si Mea, dahil masyado na umanong gabi ang usapang pick-up nilang iyon ng pasahero ni Jang, ngunit nagpumilit pa rin si Jang na ituloy ang biyaheng iyon dahil sa panghihinayang nito sa kanyang kikitain mula doon. Bandang nine forty ng gabi noong June twenty-eight, twenty twenty, ay nagmadali na umanong naggayak si Jang upang sunduin ang naturang pasahero nito. Bagamat muli umano itong pinigilan ni Mea ay desidido pa rin si Jang na ituloy ang biyaheng iyon. Mabilis na lumipas ang magdamag ngunit hindi nagawang makabalik ni Jang kay Mea, bagay na labis na nitong ipinag-alala, at nang subukan na nitong tawagan ang cellphone ni Jang ay nagulat na lamang si Mea na boses ng lalaki ang sumagot sa kanya, at sinabing natagpuan na lamang sa loob ng sasakyan nito si Jang Lucero na wala ng buhay.
Ayon sa report, nagtamo si Jiang ng mahigit limampu't dalawang mga malalalim na sugat mula sa iba't ibang parte ng katawan nito, partikular na sa bahagi ng dibdib nito. May mga palatandaan din na nagawa pang manlaban ni Jiang dahil sa mga defense wound na nakita dito. Agad namang isinantabi ng pulisya ang anggulong pagnanakaw dahil wala namang nawawalang mga mahalagang gamit nito gaya na lamang ng dalawang cellphone na parehong natagpuan kasama ng katawan nito, at ang mismong sasakyan nito dahil basta na lamang itong iniwan sa isang masukal na kalsada sa Bukal, Calamba, Laguna habang nasa loob nito ang wala ng buhay na si Jiang Lucero. Dahil sa wala namang anumang nawawala sa mga kagamitan ni Jiang, ay naging blanko noon ang mga otoridad sa kung sino ang may gawa nito sa dalaga, na tila ba mayroong napakatinding galit dito dahil sa kalunos-lunos na naging kalagayan nito. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, ay sinikap ng mga otoridad na isa-isahing tignan ang mga kuha ng C C T V footages sa lahat ng mga lugar at bayan na malapit sa lugar kung saan nakita ang sasakyan at katawan ni Jiang, at mula dito ay nakita nila ang naging aktibidad ng sasakyang minamaneho ni Jiang Lucero. Sa C C T V footages, sa oras na nine fifty-two ng gabi, nakita ang pagdating ng sasakyan ni Jiang Lucero. Huminto ito sa harap ng isang fast food restaurant sa Calamba, Laguna, at mula dito ay makikita ang tatlong pasahero nito na sumakay sa kanyang sasakyan. Ang dalawang lalaki ay sumakay sa backseat, habang ang nag-iisang babaeng kasama ng mga ito ay sa passenger seat sumakay. Agad na itinuri ng mga otoridad bilang mga salarin ang tatlong pasaherong ito ni Jiang Lucero noong gabing iyon, dahil ito ang huling nakasama ni Jiang bago ito matagpuan na wala ng buhay. Tumutugma din ang kanilang teorya na puwersahang hinawakan ng dalawang lalaki mula sa backseat ng sasakyan ang mga kamay ni Jiang, at ang babaeng nasa harapan ang hinihinalang nag-unday ng pananak kay Jiang. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, ay may mga nakalap pang mga kuha mula sa C C T V ang mga pulisya kung saan ay mas malinaw na nakuhanan ang tatlong naging pasahero ni Jiang. July six, twenty twenty, hinatid na sa huling hantungan nito si Jiang, at ilang araw lamang matapos nito, ay ipinaresinte ng Calamba Laguna Police ang isa sa umano'y tatlong pasahero at ang kaysa-isahang babae sa mga ito na nakuhanan sa mga naturang C C T V footages na isinakay ni Jiang Lucero noong gabi ng June twenty-eight, twenty twenty. Ito ay si Ann Sheila Montes Bellarmino, na napag-alamang dating kasintahan naman ni Mea Amatorio, na matatandaang kasalukuyang kasintahan ni Jiang Lucero. Ayon sa naging teorya ng pulisya, love triangle umano ang dahilan kung bakit ito sinapit ni Jiang Lucero, dahil February twenty twenty, ay magkasintahan pa umano sila Bellarmino at Amatorio, na napag-alamang naghiwalay noong Marso dahil nalaman umano ni Bellarmino na muli na palang nagkakamabutihan ang dati na ring magkasintahan na sina Amatorio at si Jiang Lucero. Matinding galit umano ang motibo ni Bellarmino kung kaya't nagawa umano nitong pagbayarin si Jiang ng sarili nitong buhay dahil sa naging pang-aagaw umano nito kay Amatorio, bagay namang mariing pinabulaanan ni Bellarmino.
Hindi po ako yung nasa video. Dahil yung time na yun ay wala ako doon. At alam ko sa sarili ko, inosente ako.
Ayon kay Belarmino, nakahanda itong harapin ang kaso dahil may matibay umano itong alibay na wala siya ng mga panahong iyon sa Calamba, Laguna, bagay na kayang-kaya umano nitong patunayan, ngunit ayon naman sa otoridad, ay pareho ang tato sa likod ng babaeng nakuhaan sa C C T V na naging pasahero ni Jang at sa tato din sa likod ni Belarmino. Ngunit matibay pa ring nanindigan si Belarmino na magagawa nitong patunayan na hindi siya ang babaeng nakuha ng iyon sa mga C C T V footages, at maaring sinadya lamang umano talaga na gayahin ang kanyang tato sa likod, maging ang ayos ng buhok nito para lamang madiin siya, upang imanipula ang investigasyon na love triangle nila ang motibo. July thirty, twenty twenty, sa utos ng Calamba Laguna Prosecutor's Office, ay pinakawalan ng pulisya si Ann Sheila Montes Belarmino dahil sa kakulangan ng mga ebidensyang mag-uugnay sa kanya para sa kalunos-lunos na sinapit ni Jang. Sa pagpapawalang sala na iyon kay Belarmino ay tila kumbinsido dito ang naiwang pamilya ni Jang, na wala itong kasalanan at wala itong mabigat na motibo upang gawin ang sinapit ni Jang Lucero, dahil tila unti-unti nilang nabubuo at napagtatagpi-tagpi ang lahat, kung kaya't dumulog ang mga ito sa tanggapan ng Laguna N B I Office, upang hilingin na paimbestigahan din ang mismong kasintahan ni Jang na si Mea Amatorio. Ayon kasi sa pamilya ni Jang, hindi umano maganda ang takbo ng relasyon ng mga ito, dahil masyado umanong selosa itong si Amatorio, at hindi umano ito pabor sa ginagawa ni Jang na pagkakarpooling, lalo na't iba't ibang tao ang nakakasalamuha nito. May mga pagkakataon pa umano na pinagbubuhatan ni Mea si Jang ng kamay, patunay na lamang dito ang mga chat messages ni Jang sa ina nito kasunod ang mga larawang ipinadala ni Jang na nagpapakita ng mga tinamo nito sa kamay ni Amatorio. Kaduda-duda din umano ang mga salaysay nito na tila ba nagtatahi lamang ng istorya sa totoong naganap noong gabi ng June twenty-eight, twenty twenty, at napansin ng mga ito na may mga kahina-hinalang mga sugat umano ito sa kanyang kamay.
nine forty. Hindi na yung nagagayak na siya. Saan ka pupunta? Sabi niya, sobrang pagmamadali niya. Sabi ko, saan ka pupunta? Wait lang. Gantong oras, meron kang pasahero. Sabi niya, oo, meron nga. Sabi ko, patingin muna. Patingin muna ako ng cellphone. Binigay ko yung password ko. Binigay niya. So, nakita ko yung convo nila. So, parang, oo nga, meron nga. Meron nga pasahero. Tatlo. Doon ako nagalit. Sabi ko, bakit tatlo? Tapos gantong oras.
Agad namang nakarating ito sa kaalaman ni Mea, bagay na labis naman itong ikinasama ng loob, at tahasang itinanggi ang akusasyon ng mismong pamilya ni Jang, sa posibleng kinalaman ito sa sinapit ng kanya pamanding mismong kasintahan.
Kasuhan mo ko. Asan ang hustisya doon? Kasi hindi naman ako yung taong gumawa ng sa taong mahal ko eh. Hindi ako yun eh. Hindi makatotohanan lahat ng sinasabi niyo sa akin. Ito po yung kamay ko. Sinasabi niyo may sugat na namamaga. Patunayan niyo po.
Bahagyang tumahimik ang paggulong ng kaso ni Jang sa kaalaman ng publiko at ng social media, dahil pinili ng limitahan ng mga otoridad ang pagbibigay ng update sa publiko patungkol sa ginagawang investigasyon sa sinapit ni Jang Lucero.
Hanggang isang balita na lamang ang gumulat sa publiko, dahil limang kalalakihan umano ang sapilitang kumuha kay Mea Amatorio at sa pamangkin nitong lalaki na si Adrian Ramos, mula sa tinitirahan ng mga ito sa isang compound sa Laguna. Ayon sa mga nakasaksi, armado umano ang mga kalalakihang dumukot kay Mea at Adrian, at nakuhanan din ng C C T V footage ng kalapit bahay nila Mea at Adrian, nang isinakay ang mga ito sa isa sa tatlong sasakyang nakaparada at saka sabay-sabay na umalis. Paglipas ng labing dalawang oras, isang katawan ng lalaki ang nakitang wala ng buhay sa madilim na parte ng kalsada sa Calamba, Laguna, kung saan ay ilang metro lamang ang layo nito sa lugar kung saan din natagpuan ang katawan ni Jang Lucero. Nakatali ang mga kamay nito, at mababakas din na dumanas muna ito ng matinding hirap bago ito nawala ng buhay. Isang karatula din ang iniwan sa ibabaw ng katawan nito na nagsasabing hindi ito mabuting mamamayan at hindi dapat natularan, kung saan ay kinalaunan, positibong kinilala ng kanyang mga kaanak na ang katawan ng lalaking natagpuang iyon ay ang dinukot na pamangkin ni Mea Amatorio, na si Adrian Ramos, habang magpasa hanggang ngayon ay wala nang naging impormasyon sa kinaroroonan ni Mea Amatorio. Nakalulungkot isipin na sa isang kalunos-lunos na tagpo, nagwakas ang buhay ng isang Jang Lucero na ang tanging hangad lamang ay ang lumaban ng patas sa hamon ng buhay. Makamit pa kaya niya ang nararapat na hustisya para sa hindi makatao nitong sinapit, gayong matapos na maglaho si Mea Amatorio ay tila kasabay na din itong naglaho at tuluyan ng nanahimik ang kaso na ito ni Jang Lucero. May kaugnayan nga kaya ang sinapit ni Adrian Ramos at ang pagkawala magpasa hanggang ngayon ni Mea Amatorio sa naging katapusan ni Jang Lucero? Ikaw na ang humusga.